Hello everyone, every two, every three. <laughs> Ha, charot. So ito nga pala yung ganap namin nung nagbakasyon kami sa probinsya. Dumating kami sa probinsya is gabi na talaga. So kinabukasan, kinaumagahan, ito na ang ganap namin. Yung anak ko, kahit bagong dating pa lang sa probinsya ng kanyang lola is gumagala na agad sa labas. Gustong gusto niya sa labas, nakikita niya agad yung mga tindahan ng lola niya at tindahan sa mga kapitbahay. Tapos may mga bata din siya. So ito nga pala is anong oras na eh, kailangan na niyang mag-breakfast. So tinatawag ko siya na mag-breakfast na. Tapos yung lola niya, karga-karga naman si Bunso. Pakakainin ko lang siya dito sa labas dahil gusto niya dito sa labas at may mesa dito sa court. Walang problema kasi dito sa labas dahil may court dito, tapos may bubong na rin. So hindi talaga mabuboring dito. Dito ako nag stay kay Mama Bibi sa Niminyo. Dito ako nag-stay ng 2 linggo mahigit. Dito ko rin pinapapunta yung aking kapatid na si Julissa. Ito nga pala yung aking anak na si Kuya Samar is mahilig talagang makipaglaro sa pinsan niya. Hinahalikan niya, hinaharot niya. Lagi niya yang hinaharot na ayan, kinikiss niya. Hindi ko alam kung anong pinagagawa niya. Basta gigil na gigil siya sa pinsan niya. Mag-aalas 10 na nga ng umaga kaya sumakay na kami sa bao-bao papuntang Josefina dahil ipahilot ko ang aking baby bunso dahil pareho silang may pilay at may lagnat ng kanyang kuya. So dadalhin namin siya sa Josefina, sumakay lang kami ng bao-bao para hindi kami maulanan. Ayan, so papunta lang kami naman doon sa Santo Niño, sa Josefina, sa Santo Niño para magpahilot. Tapos pag uwi namin, ganito na ang ganap. Ayaw niya yatang humiga sa sahig, matigas kaya or kaya siya umiyak-iyak. At sobrang alaga rin siya ng kanyang lola Baby, ang aking pangalawang ina sa buhay. Ayan, inalagaan niya yung anak ko, nilagyan niya ng bugayana para gumaling. Tapos kinabukasan yung aking anak naman na si Kuya Samar is sasama siya sa lola niya papunta doon sa Sibuyasan. Mangguna daw silang duha. <laughs> Ayan. So sasama yan siya sa lola niya pag pumunta sa garden. Tapos biglang uwi dito sa bahay, haharutin na naman niya ang kanyang pinsan na anak ni Julissa. Ito nga pala si Claire, yung aking pamangkin. Ayan, so hinaharot na naman niya yung pinsan niya. Grabe talaga siya manggigil kay Claire. Eh, siguro nga kasi babae at cute na cute na cute, nakyukyutan talaga yan siya kaya nagigigil yan siya palagi. Nagigigil yan siya, tapos minsan yung kapag may didi siya yung humahawak, tapos lalaruin niya, kapag dinuduyan, lalaruin niya. Bagay na bagay, bagay na bagay talaga sa damit niya ang sombrerong binibili ko sa kanya, ang sosyal-sosyal. Ay sus, ang ganda ng smile. So ito nga pala, may dala nga pala akong Korean glass skin set. Binigay ko nga pala dito sa pamangkin ko. Dahil nga sabi niya, te, pahingi daw ng pampagwapo. So ayan na nga binigay ko sa kanya at ang laki ng ngiti niya. At ito naman talaga ay humihiyang sa kanya, mga mare. Dahil talagang nawawala ang kanyang pimples. At ito na nga, ay anong oras na ito ay mag Magtatanghali na, kaya eto nagluluto ako ng itlog. So dito ang abuhan o kusina sa probinsya ganito. Hindi, wala akong kaarte-arte pero hindi lang talaga ako marunong maghaling. Nakalimutan ko na for how so many years ay nakalimutan ko na talaga paano maghaling. <laughs> Maghaling. So ayan, nagluto ako ng itlog. Ang naghaling naman nito is si Julissa or si Mama. Hindi ko matandaan kung sino naghaling nito, si Mama ba or si Julissa. Kasi maagang maaga pa lang doon sa probinsya. Alas 5 pa lang gising na ang mga matatanda. Minsan alas 3 pa ang ingay na ng sing-along. Dito sa Manila, hindi ka pwedeng magpa-sounds ng ganong oras, alas 3, alas 4, alas 5. Dahil ang mga tao dito sa Manila, minsan alas 9, alas 10 nang magising. Pero sa probinsya doon kay Mama Bebe, nabubigla ako, parang nakakabulabog ng kapitbahay. Kapag dito talaga sa probinsya, kapag wala kang ref, dito talaga sinasabit ang mga ulam-ulam na luto na para hindi puntahan ng pusa, kalmutin ng pusa, busog sila. At dito na nga naluto na yung itlog ko, kaya lumabas na ako dito at dito ko siya pakainin. Ang lagi kong dala sa kanya talaga dito is jacket and pajama kasi alam kong malamig talaga dito. So dito ko siya pakakainin dahil gustong-gusto niya dito sa labas, kahit pasukin mo siya, ayaw niyang pumasok. Kasi gusto niya dito sa labas dahil maraming mga bata at marami siyang kalaro. Kaya dito ko na lang siya pakainin. Part 2 sa next upload.